Magandang umaga mga Pacific, at ito po yung kauna, uh, unang area namin at kami ay kahapon lang dumating dito sa aming buyahan. Uh, at uh, medyo maganda ang aming na ano, medyo maganda ang aming na aryahan ngayon at uh, medyo marami-rami ito. Siguro uh, baka ito ay abutin ng mahigit uh, dalawang tonelada. Ayun, punong-puno. Pacific, punong-puno.
Hindi tayo makapag-video kay kailangan na isda.
Busy, busy tayo. Sobrang dami.
Wala tayo rito pang kwan, pang...
Kada namin.
Tutulak na kita. Sige! Sige, bira!
Yan, mga Pacific, dami. Mga Pacific, ayan, na, na, nasa pool na, nasa pool po mga Pacifics. Salamat.
Ako nga ako nagbibira dito, tapos ikaw kukuha. Ariyan nyo! Ay, ipit na oh! Ariyan dyan sa may paparon!